Natapos din yung isang araw ng, uh, Trabaho namin guys So ngayon Pauwi na kami ng Bahay Ito na naman kami Maglalakad Dito kami ngayon Sa otimol Damam So papunta kami ngayon Ng uh, Madinat Alumal Dito sa Damam So lalakarin lang namin Mga ano siguro Mga Kulang kulang isang uras Namin lakarin guys So yan Kasama ko Nipanling Say hi mate Hello How are you today? I'm fine

Wala Name sa Jowak. Ayan, naman shot pa kami dito sa taas. May ano pa. May sumakay pa. Pababa. Ayan. Ayan, ito yung... Mm-hmm. sa mm ito -hmm. yung Ada tulang-tulang tahu-tahu. One one. Hina sakar, api. Majut, Jumat. Sakar? Jumat mau di sana tani ya saya itu. Ah, siapa Ams? Ayo mas. Yang Filipina bener sendiri. Oh kom. Ada Nipali. nipalin. Nipalin. Haha. Wei, hina sakar. Hina mungkin ini? Hina mungkin sakat. Yan. Dito tayo sa gate. Dito tayo sa gate number 3 dadaan. Sarado na doon sa gate number 2. Ayan Yung ya, memory store tapos na dito. Bukas. Sino ada ya? Starbucks ada? Maaf ya. Eh. Tanya ada. Ah, nope pa Starbucks. Sir, Starbucks? Wend yung makina? Lesson tayo, Hero nabait. na. Mapin Mungkin. Hello. Kesa he. At sa isyokul kalas. Alhamdulillah. Robi talhin. Dito na naman tayo akit sa may bridge. Yan lang. <coughs> Yan. Nauna na, nauna na pala si Jumamix. Ha? Ha? 36 sa daan. Ayaw ah. Dito tayo sa Potbridge na ng Otimol Ah, may mga ano pa rito. Wala ay hindi pa mamar wala eh spil <sukur> lo Allah patah oh ini ya sini sabi ya sini ada tadi or alqamsa kamsa? ya yeah. Bye bye O okay. tuwi maya na si Jumamix Nauna na Jumax o oh. Ayan na si Dumamix. Hello Hi guys Welcome to my vlog <laughs> Bakit? Bakit? ito na kami tatlo. Yung dalawa namin kasama na una na sila. Mabilis silang magana eh, lakad. Natapos din yung isang araw ng trabaho. 11 hours yung duty namin natapos din. sa 3 million. Pwede ka rin ano dito eh. Ibi-business ka yan. Ang kailangan mo talaga gumastos. Ha? O, tapos bibili ka ng motor? Okay. Ano man talaga ba yung

Wala na battery? Ha? Hindi na gamit na battery? Ha? Ah, wala na? Dali arag na kung anggod. Gisigan din nila gamit. Nga, ano, bibila na naman batere? Magkano yung batere naman? Ha? Dalawang libo. Diyan dito tayo sa Morecambe Bat Plaza. <coughs> Morecambe Bat. <Marikbat. coughs> oh, napakainit, kahit madaling araw. Ito lang yung ano namin guys. oops, Ito lang yung libangan namin pagkatapos ng trabaho. Maglalakad. <laughs> Papawis. Maglalakad. Maglalakad. Hmm. Dito nga ako sa ano, i-video ko tong ano. Dito ako sa kasadat. Ayan. Dito ako dumaan sa may under, over, eh? overpass. chase ayan na uh, tawid na tayo <laughs> ayan nag ano sila ang um, selfie selfie Yung sa ato ato bangaw daw Jumak. Klaro naman sa ah. Pag mga Samsung. Tungli na oh. Mm, Luna ko parang, parang ano din eh. S24. 215 na to guys pero S24 is there. malaban malabant 'to guys. Mm. Malabant 'to sa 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 aya nang ano. Mm. Camera. Mm. S24. Hindi ko tabi sa Saudi Arabia 'diyan 'ni. Mm. Mira. Por por 1000 rial. Karon? Por 1000 rial. 37. <laughs> Ay, walis ito mga pisabi. Ayan, ito yung vlogger niya. Magbablog na nun siya. Ayan, para may ano ba? May libangan, tapos at the same time, mayroong pagkikitaan, pagdating ng araw. Ayan, walang imposible guys. Kung gustuhin talaga. <laughs> soy, soy, habibi. Soy, soy. Soy, soy.

अहिले चाहिँ हामीहरू यहाँबाट जाँदा चाहिँ बाटोमा बाटोमा चाहिँ बहुत लास्टै गर्मी छ गर्मी यति छ कि छत्तिस डिग्री चाहिँ यहाँ चाहिँ गर्मी आइसकेछ चा। र नेपालमा चाहिँ फेरि ट्वेन्टी टू डिग्री रहेछ त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ अलिक गर्मी स्टे छ हामी बाटोमा हिँड छ बाटोमा चाहिँ यस्तो गर्मी छ <laughs> तर के भने पछाडि चाहिँ सलामत <laughs> dito muna kami ha. Ada okay. Salamat sa pag-subscribe. Ayun guys, dito kami sa may ano, sa may McDonald sa may Muray Kabat. Tapos may nadaanan kami ng Pilipina. Sabi ko ano, uh, subscribe. Subscribe ni Brand for and tapos sabi nila naka-subscribe na daw sila. <laughs> Nakapalo na pala sa akin.

Pumis na, pumis na kami guys Pero malapit na kami sa bahay Ayan yeah. yeah. Ayan Ang oras ngayon guys ay alauna ng madaling araw Pero Napakainit ang singaw ng kalsada

dan um, uh, um, ah dai barada ani pa hakal na inarosi zyada sila ke ina mahala sa ah ano yon yung ano yon yung dawa ada farmasi farmasi saawa jordano may si ada farmasi sa bar bar do ada ada hyper aki-aki rin daro malam sino ada grocery wala masa na Light, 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 all you need. All items, eh, bag, na, sapatos, Sabi niya, all you need is here. Oh, di pa yung kailangan natin. Naman lahat sa oh, wala namang ano sa Bag, mm, ano, sapatos. Coffee, Ano Ano, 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 nung kin maigi. Hindi na siya ata 25 percent lagi. Yeah, guys, dito na kami sa bahay na. Kamusta ka? 45 minutes na naming nilakad. Maputi. Dito na kami sa Madinat Alumal. So, hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Salamat po. Ah. Uh, Salamat. Pwisch na, pwisch na kami, guys. Sobrang init. So, bye-bye. Nandito bye. na lang, ingat. Ingat. Nandito na lang. Linga lang. Uh... Yes? Bye bye.